Patuloy ang programa ng D S W D sa pagbibigay ng tulong pinansyal para sa mga kapuskitang mga manggagawang Pilipino. Sa Benguet, isinagawa ang payout kamakailan. Alamin natin ang kabuang balitang nakalap ni Edelves Morales.
Namahagi ng tulong pinansyal ang Department of Social Welfare and Development sa mga minimum wage earners sa Benguet. Ito ay sa ilalim pa rin ng Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Mahigit kumulang siyam na raan na benepisyaryo ang nabigyan ng limang libong tulong pinansyal nitong Huwebes sa Benguet Sports Complex sa pangunguna ni Benguet Representative Eric Yap. Isa sa mga tumanggap ng tulong ay si Romely Lorenzo. Ayon sa kanya, malaking tulong ang natanggap nilang financial assistance lalo na sa kanya na hindi sapat ang kinikita para sa pangangailangan ng kanyang pamilya.
Although may trabaho tayo, pero hindi ganon kasapat na matugunan yung ating pang-araw-araw na pangangailangan, especially mga pagkain, lalo na pag may mga anak din tayo nag-aaral. So kahit uh, sabihin mo mang limang libo lang, pero napakalaking tulong ito.
Ang mga nabigyan ng ayuda ay nagpasa ng mga kinakailangang dokumento at dumaan sa mahigpit na proseso. Umaasa si Congressman Yap na gagamitin ng mga benepisyaryo sa tamang paraan ang kanilang natanggap na tulong. Tiniyak din ng opisyal ang patuloy na pagsusulong niya ng iba pang programa upang matulungan ang iba pang nangangailangan.
Huwag sila mag-alala kasi patuloy naman tayong naghahanap pa ng mga ibang, hindi lang yung ayuda, yung ayuda that is only temporary. Ang hinahanap natin yung development, like yung mga pagpapagawa ng kalsada para mas maging easy yung access ng mga gulay natin.
Ilan sa mga kwalifikasyon para maging benepisyaryo ng AKAP ay dapat kabilang sa low-income category at hindi tumatanggap ng regular assistance mula sa D S W D gaya ng mga benepisyaryo ng four Ps at mga indigent senior citizens. Para sa mga katanungan ukol sa AKAP program, maaaring bisitahin ang Social Welfare and Development Office na malapit sa inyong lugar. Edelweiss Morales para sa P I A News, Cordillera.